Ngayong Agosto, kaisa ang Concepcion Integrated School Secondary Level sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika 2023.
Maligayang Buwan ng Wika 2023. Filipino at mga katutubong wika, wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan.
Narito ang patimpalak para sa Buwan ng Wika 2023.
Balitang Wika! Ang mga kalahok ay lilikha ng isang balita patungkol sa mga nanganganib na katutubong wika na mayroon sa ating bansa. Ang balitang wika na gagawin ay maaaring magtagal ng 2 hanggang 3 minuto. Tandaan, gawing malikhain ang pagbabalita. Kaya narito ang mga pamantayan na dapat sundin.
Pili Pinta. Ang Pili Pinta ay paglikha ng isang poster na may kinalaman sa tema ng Buwan ng Wikang Pambansa 2023. Inaasahan na maipakita ng mga kalahok sa kanilang mga pinta o guhit ang mensaheng nais ipabatid ng tema. Narito ang mga pamantayan sa Pili Pinta.
Wikantahan. Ang mga kalahok sa Wikantahan ay lilikha ng isang awitin patungkol sa tema ng Buwan ng Wika na nagpapakita ng pagmamahal at pagbibigay halaga sa mga katutubong wika ng ating bansa. Maaaring maglaman ng mga lengguwahe o dialekto ang liriko ng awiting bubuuin sa nasabing gawain. Ang haba ng gagawing awitin ay maaaring magtagal ng 2 hanggang 3 minuto. Narito ang mga pamantayan sa Wikantahan.
Litratula. Sa litratula, ang mga kalahok ay kukuha ng isang larawan na gagawing batayan o subject sa pagbuo ng isang tula na naglalayong maipakita ang esensya o kahalagahan ng wika sa ating bansa. Ito dapat ay maglalaman ng 2 hanggang 3 saknong. Narito ang pamantayan para sa litratula.
Sa mga nagnanais lumahok, ipasa lamang ang inyong mga gawa sa mga guro sa Filipino. Ang deadline ng submission ay sa ika-31 ng Agosto. Sa darating na ika-29 ng Agosto, inaanyayahan ang mga guro at mga mag-aaral na magsuot ng kasuotang Filipino bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng wikang pambansa.